Mga kapitbahay! I F M Live Drama na!
I F M Live Drama na!
I F M Live Drama na! I F M Live Drama na!
I F M Live Drama na!
I F M Live Drama.
Hello mga idol! Itago niyo na lang po ako sa pangalang Mary Grace. twenty-seven years old, from Santa Rosa, Laguna. Two years na kaming kasal ng asawa kong si Richard, mga idol. Nakabukod na rin kami ng bahay eh. At meron na rin kaming isang anak. Gayunpaman, kahit may sarili na akong pamilya, hindi pa rin natatapos ang responsibilidad ko sa mga magulang ko. Pati na rin sa kapatid ko, mga idol. Kahit na may asawa na ako, ako pa rin ang breadwinner ng pamilya namin. Mahina kasi yung loob ng kapatid ko eh. Kaya ako na lang din yung inaasahan ng mga magulang ko. At ito nga rin ang pinag-uugatan ng pagtatalo namin ng asawa ko. Maraming salamat sa pagtanggap ng kwento ko. Muli ito si Mary Grace. And I thank you.
See the tree, how big it's grown, but friend, it hasn't been too long. It wasn't big.
Ay, ito, ilang ah, ang nagastos natin nung last holiday.
Oh, magmerienda muna.
Aha.
Ang daming gastusin eh, no?
Dito sa, ako,
Ang dami rin pala natin na gastos ng holiday, Han.
mahigit na uh, isang daan din pala ito. one hundred ten thousand din.
Diyos ko. <laughs> Ang laki. Ah, eto pala, oh, ito yung mga bagong bill natin na babayaran ngayon.
Ah.
Tubig, yung renta sa tindahan natin, pati na rin yung kuryente natin.
Mm. Sige, ah, huwag kang mag-alala, mahal. Eh, babayaran natin to dahil maganda naman yung kita natin last year sa ating lechon manok.
Kaya nga eh, naku, buti na lang talaga sumakto talaga yung <laughs> bugso ng kita, no? <laughs>
<laughs> Basta galingan pa natin ngayong taon. At uh, syempre, pangarap din natin na madoble yung kita natin.
Oo naman.
Tsaka,
Mm. Kain ka lang dyan, may suman pa. Mm.
uh, Mary Grace, ano to?
Mm. Alin?
Ang dami mo palang naipamigay na mga pamasko sa pamilya mo? Kina mama?
Ah, uh, hin- hindi. Yung ano lang, di ba bumili ng bagong sopa dun sa bahay. Eh, si Buboy, kailangan daw ng bagong sapatos, damit. Si Papa naman, nag-request ng bagong bag. Eh, saka sira na yung ref namin sa bahay, bumili na din ako.
Ay, Mary Grace, pinag-usapan na natin to dati pa, di ba? Nadahan-dahan ka naman sa pagbibigay dyan sa pamilya mo. Kawawa naman tayo, tayo yung nagpupursige sa buhay at saka nagpapakandamatay sa pagnenegosyo. Tapos tingnan mo, alam mo ginagawa mong tamad tong pamilya mo.
Han, hindi naman, Han. Eh, alam mo naman kailangan nila ng tulong natin eh. Eh, tsaka nga, kaya nga lumalago yung negosyo, di ba? Kasi tinutulong natin sa mga pamilya natin. O ikaw, sa mga kamag-anak mo, nagbibigay ka din naman, di ba?
Wala namang problema sa pagbibigay at sa tumulong. Pero sobra-sobra naman to. Tingnan mo, ngayon ko lang to na-check eh, no? O tingnan mo ah, yung mga damit. O, hindi naman to para sa akin, hindi naman to para sa anak natin. Umabot ng fifty thousand. O, ito, ito kay, siguro, sigurado kay Buboy to, bagong sapatos. Hindi pa pwedeng sila naman ang gumawa ng paraan para makabili sila ng mga gamit nila sa bahay at pang sarili nilang kapakanan. Mary Grace.
Ah, hayaan mo na. Is- isang beses isang taon lang naman yan eh. Eh, di bale na, kakayod na lang ulit tayo ng marami para bumalik yung pera natin. Hmm, eto ha, quinse mil to pa.
Eh, laki naman nito, anak.
Kunin mo na. Eh, pambayad yan sa bahay natin. Sa mga kuryente nyo, grocery ninyo.
Ah,
Pero huwag nyo na sasabihin sa asawa ko ha. Kasi pinagtalunan na naman namin to eh.
eh, yun na nga sinasabi ko sa iyo eh. Eh, mahirap na tumanggap ng mga galing sa... Baka kasi mamaya, isumbat na naman ng asawa mo sa amin.
Ay, nako! Yan ang sinasabi ko. Bakit naman kasi ganyan ang asawa mo, Grace? Napakadamot naman ito ni Richard. Pagka nagbibigay ka sa amin, eh, laging ang dami sinasabi.
Ah, tama si mama mo. Alam mo, hindi naman kami ibang tao. Eh, kami naman yung pamilya mo. Magulang mo naman kami. At saka ito si Buboy, kapatid mo. Eh, kung ano-ano pinagsasabi ng asawa mo yung si Richard.
Asan na ba si Buboy? Boy!
Ay, te!
Balik ka nga dito, boy.
O, saan ka na naman nagpunta?
Eh, ah, may, may hinatid lang ako doon kina Kuya Aurelio. Ah, te, kasi kailangan ko ng motor sana.
Uh, motor? Anin mo naman yung motor?
Eh, gusto ko sanang ipasok sa mga delivery.
Ay, oo anak. Para naman kahit papano may sarili ng income dito. Eh, bigay mo na lang kay Buboy. Imbis na bigyan mo kami ng pang-allowance. Pa- pambili na lang ano, Pablo, ng bagong motor.
Tama. Eh para maghanap buhay din itong kapatid mo. Para hindi na kami umasa sa inyo at ayaw na namin makarinig pa kung anong-anong mga salita at na nakakasakit na sa damdamin namin.
Pasensyahan niyo na po ha. Mabait naman yung asawa ko. Eh, talagang protective lang siya dun sa business namin. Alam niyo naman na ngayon lang yung lumalago eh. Pasensya na ma ha, pa. Boy.
Ba't hindi mo na lang kunin ito si Buboy doon sa lechon manukan ninyo? Eh, pawag na. Eh, ayoko naman na nakasandal lang tayo kina ate tsaka kay Kuya Richard. Mas maigi na ibang trabaho na lang pasukan ko.
Eh boy, di ba inaalok ka na nga ng kuya mo magtrabaho dun sa isang branch namin, yung malapit dito sa bahay?
Eh, ate, eh gusto ko naman tumayo sa sarili kong paa. Eh, kailangan ko ng motor. Eh, kung maibigay niyo po yan sa tamang panahon, sa madaling panahon, eh, i-apply ko po yan sa mga rider-rider.
Oo nga anak, hayaan mo na para hindi rin siya utos-utosan ni Richard. Baka gawin lang siya kawawa doon. Ha? Anak ha, motor bigay mo kay Buboy.
Nagpapasalamat ako sa Diyos dahil naging magaan na para sa amin ng asawa ko yung usaping pinansyal, mga idol. Noon kasi, isang kahig isang tuka lang kami. Pero dahil sa maliit na negosyong naitayo namin, kahit papano masasabi kong nakaahon na kami. Kaya nga kasabay ng pag-ahon ko, ganun rin yung gusto kong mangyari sa pamilya ko. Ang kaso nga lang, ganun na lang din parate yung pagkontra ni Richard sa lahat. Nabuko na nga rin ang asawa ko eh, yung palihim kong pagbibigay sa pamilya ko.
Oh, yung mga quantity ng manok, kailangan ayusin ninyo yun ha, para pagbalik-balik yung mga customer natin dito.
Sir, yes, sir.
Oh, ha, yung dapat malinis tong branch natin.
Sige po, sir. Balik na po ako sa work ko, sir.
Sige. Hmm.
Boss Amo, manager!
Oh, Tom, bakit?
Happy New Year, boss!
Oh, Happy New Year din.
Oy, boss ah, congratulations ah. Lakas ng kita natin nung nakaraang buwan ah.
<laughs> Ito nga, kinocompute ko pa nga ito eh, oh. Patingnan mo, ang ganda ng sales natin ngayon. At saka baka pwede na tayo magpatayo ulit ng isa pang branch.
Yan ang gusto ko sa'yo, boss.
Oo.
Napakagaling mo talaga, boss. At saka nga pala, boss, siguro dahil ang ganda ng kita natin, may bagong motor yung kapatid ng asawa mo ah.
Hmm.
<laughs> Inggit nga ako, boss eh. Yun talaga yung pangarap ko motor eh.
Teka, ano pinagsasabi mo?
Yung motor, yung bagong motor nung kapatid mo.
Yung bayaw ko na tamad.
Oo, si Buboy. Grabe, marunong pala magmotor yun. Kala ko eh, eengot-engot yun eh.
Eh, paano nakabili ng motor yun eh?
<laughs>
Wala namang pinagkakakitaan yun. Tsaka, wala namang hanap buhay yun.
Eh, ewan ko, boss. Eh, piniplex nga niya eh. Talagang binusinaan pa ako nung nakaraang araw. Sabi ko, angas mo pre ah. <laughs>
Teka, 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 teka. Asan na ba yung passbook ko?
Ah, boss, nandiyan sa drawer, boss.
Ah. Ah.
Kita niyo na, boss. Angas nun, oh. Ganda nung mags. Nilagyan pa ng mags.
Okay na, okay na. Pwede ka na umalis, Tom.
Ah, sige, boss. Dito lang ako sa kitchen, ah.
Ah. Sinasabi ko na nga. Pera na namin naman namin yung kinuha ni Mary Grace. fifty mil. Mary Grace talaga. Mary Grace!
Ayan, ako, bilis naman pilansik nitong baboy na to.
Mary Grace!
Ah, andito ako sa kusina.
Mary Grace, ano to?
Alin? Teka, patayin ko lang to. Ano yan?
Anong ibig sabihin, meron na naman withdraw ng fifty thousand pesos sa passbook natin. Saan na naman to ginamit, ha? Saan mo naman to ginamit, Mary Grace? Saan?
Ah, <laughs> ah saan? Kailan yan? Baka nung nakaraan pa yan.
Ito. Oh, ayan ha.
Ah,
Oh, oh. Tingnan mo.
ah, ah sorry han ah, hindi ko nabanggit sa'yo. Kumuha ko ng...
Alam ko na. Ito yung bagong motor ni Buboy, no? Dito mo kinuha yung pambili ng bagong motor ni Buboy. Tama ba ako, Mary Grace? Tama ba ako?
Ah, eh, sabi kasi ni Buboy na kailangan niya daw ng motor para mag-delivery rider na lang daw siya. Eh sabi ko, oh sige, sabi ko, mas okay nga kung mag-delivery rider siya para nga na...
Mary Grace naman! Ilang beses ko pa sabihin, sinasabi sa'yo, Na tinuturuan mo maging tamad yung tao na yan. Kapatid mo. Hindi mo ba alam? Iniyaya, inalo ko na nga siya na magtrabaho dito sa lechon manukan natin. Pero anong ginawa niya? Tinanggihan niya ako. Ayaw niya. Kasi ayaw niya mapagsabihan. Ayaw niya mautusan. Alam mo, yung mga tao na yan, dapat hindi yan deserve na bigyan ng mga motor na yan o iba pang gamit.
Ha naman, kapatid ko naman yun, hindi naman ibang tao yun. Tsaka yung kinikita naman natin dyan, di ba partly may pera din ako dyan?
Alam ko, pera natin to.
Oo, pero
Pero, alam mo ang dating sa akin, ninanakaw mo ang pera ko!
anong ninanakaw? Wala naman akong ninanakaw dyan. Kung makapagsalita ka, grabe ka naman mahusga sa pamilya ko. Kaya ayaw ni Buboy magtrabaho dun sa manuka natin. Ayaw niya na ganyan ka. O baka alipinin mo yung kapatid ko. Takot nga siya sa'yo eh. Hindi siya makalapit sa'yo. Imbis na maging kuya-kuya ka sa kapatid ko, ano tinatrato mo sa kanya? Parang ibang tao.
Mary Grace, ayoko nang maulit to. Tandaan mo yan. Oh, sige lang ha. Mag, kung gusto nyo pa ng inumin, sabihin nyo lang sa akin at uh, magpapadeliver pa tayo ng isang truck.
Bongga ka talaga, Insan.
Ay,
Sobrang successful.
oo nga, Insan. Nakakaingit ka naman. Nagtaas-taas mo na ngayon.
Hindi ka naman rich, Insan. Grabe ka.
Correct. Oy, kayo din ha. Uh, huwag kayong mahiya na lumapit sa akin kung may kailangan kayo. Eh syempre, sino-sino ba magtulungan? Eh, tayo din na magpipinsan, di ba? At mara, maraming salamat din sa pagpunta nyo sa birthday ko ngayon.
Insan. Siyempre, Insan, yung asawa ko, naka- natanggal sa trabaho.
Oh. Oh.
Pwede bang pautangin mo muna kami, Insan?
Oh.
Gusto niya kasing magtayo din ng business kagaya no sa'yo.
Ba, kay, magkano ba ang kailangan ng asawa mo para makapagtayo ng business? Eh, baka makatulong ako.
Eh, kaya na pa yung eighty K?
eighty mil. Oh.
Oo, sana, Insan.
Sige, bigay mo sa akin yung number mo sa bangko at uh, i-transfer ko na lang sa'yo.
Ay, bongga!
Ay, grabe naman. Hoy, Insan Richard.
<laughs> Bongga, Insan!
Uh, meron din ako ang hinihiling kasi yung sari-sari store sana namin eh. Gusto namin buhayin. Alam mo naman, Itzy, di ba yung uh, sari-sari store ni Chaminda? Ah, oo. Batang-bata pa ako. Doon ako umuutang. Ano ba kailangan nun? Eh, kasi kailangan namin buhayin yung sari-sari store. Baka pwede naman kami may ma- ma- matulungan ninyo. O sige, akong bahala dyan. Eh, lalagyan natin ng mga paninda yung sari-sari store ni Chaminda mo.
Bongga!
Ah! Happy birthday talaga, Insan! O sige, inuman.
Happy birthday!
Inuman na tayo.
Oy! Ayos, ang saya nyo dito ah.
Ah, oo naman. Alam mo, minsan lang kami magkakita-kita ng mga pinsan ko eh. <laughs>
Ay, ang ganda mo naman ngayon, Mary Grace.
Ay, oo nga.
Oy, insan, sama mo muna ako. Naiihi ako.
Ah, tara.
Oy,
Oh, ikaw, uh, kumain ka na ba?
kumain na ako. Pero ano naman yung pinapromise mo dun sa mga pinsan mo?
Oh.
Grabe naman yung paglabas mo ng pera, eighty K, bibigyan mo sila.
Wala namang problema dun. Hindi naman ibang tao yan. Mga pinsan ko naman yan. At saka minsan lang naman kasi humingi yan. Sa isang dekada, eh, minsan lang naman eh, nagre-request sa akin yan. Wala ang problema.
Tapos yung motor ng kapatid ko, galit na galit ka.
Ay.
Tapos sa mga kamag-anak mo, parang mayor ka.
Eh, Mary Grace, huwag mo munang sirain yung birthday ko. Birthday ko ngayon eh. Huwag mo na naman eh pag-usapan na ng tungkol dyan sa tamad mong kapatid tsaka sa pamilya mo.
Eto na kami! Party, party!
Ah, tara, party party muna! Let's go!
Baka sa aking isipan, ang bisyong pinasukan, di ko maliwanagan. Ako'y nalalabuan, mantsa sa katauhan, di kayang maiwasan habang tumatagal. Lalong sasabayan, nais mang bumaba.
Ay, salamat ha sa pag-imbita. Eh, kagabi sana kami pupunta. Eh, ngayon lang kami nakapunta, umaga na.
Okay lang yun pa. Oh, si Mama.
Ay, andun. Pero eto, ba't ayaw kumibo ng asawa mo si Richard? Eh, may meron pa naman akong ibibigay. Parang nakaka, nakakahiya naman siyang pansinin.
Ay, nako. Eh, ang lakas kasi ng hangover niyan eh. Han! Han, halika na nga rito.
Hmm, kahit ba?
Ano ka ba? Ba't di mo man lang kinikibo sila Mama at Papa nandito na?
Ay, ay, Chard, uh, <laughs> may meron ako uh, regalo sa'yo.
Ah,
Oh, ito. Uh, ano to? Eh, buksan mo na lang. Mamaya na lang. Sakit pa ng ulo ko eh.
ah, pasensya na pa kasi sobrang nagparty kahapon dito eh. Diyan na kaya si Buboy? Ayun na pala! Ayun oh. <laughs> Talaga ba?
Aba?
<laughs> Bago pa helmet ito pa.
Ay, angkas pa si mama mo.
Ayan. Sinundo siguro sa kanto.
Ah.
Ayan. Ma, tara na dito! Ayun na pala tong mga to.
Aba, ang ganda ng motor mo, boy, ah.
Ah, ma!
Eh,
Ma, mano po?
Ah, kaawaan ka ng Diyos. Ayan.
ay, kay Chard, dito ka pala. Oo. Yan ba yung galing sa bulsa namin, pinambili dyan sa motor mo?
Uy, Han, ano ka ba?
Ay, oo, sala ay, salamat ha sa pagbigay ng motor dito kay Boboy.
Eh,
Boy, magpasalamat ka sa kuya mo.
eh, salamat po, kuya.
Huwag ka magpasalamat dahil hindi ko alam yan. Hindi ko alam yan na binilihan ka pala ng ate mo ng pera.
Ano ka ba? Ano ka ba?
Ay, ng motor.
Kang ganyan sa kapatid ko.
Ay, hindi. Actually, eh, kami ni Pablo nagsabi na bigyan ng motor sana to si Buboy. Kaya para kumita na rin, eh, hindi na kami manghingi kay Mary Grace.
Ma, huwag niyong tuturuan tong si Buboy maging tamad. Eh kayo dapat yung magulang, sabihin niyo sa kanya na huwag umasa sa amin mag-asawa. Magbanat ng buto siya.
Han, ano ba?
Kasi, eh yan, lagi na lang asahan, eh wala nang gagawin sa buhay yan, kundi maghihintay na lang na bibigyan at aabutan. Eh ewan ko dito sa anak ninyo eh.
Han, ano ba? Tumigil ka na nga.
Napaka-tamad. Inaalok na nga ng pagtatrabuhan, pagkikitaan, eh ano pa ang pinili? Kundi ang uh, umayaw. Tignan mo, nag-request pa ng motor. Anong gagawin niya sa motor niya? Ano, pang pang chicks niya? Apang, ano pang gagawin niya dyan?
Ay, hindi, hindi.
Yung pangporma lang niya?
Han, ano ba? Tama na!
Pagmayabang lang niya sa mga sa mga barkada niya?
Tama na nga yan!
Ma, pa, alam nyo, kaming mag-asawa nagtatrabaho ng maayos.
Ay,
Ginagawa nyo kaming gatasan!
Dahil sa pangyayaring yon, nagkaroon na talaga ng malaking lamat ang pamilya ko sa relasyon nila sa asawa kong si Richard. Halos hindi na nga rin ako kibuin ng mga magulang ko eh. At hindi na rin nila tinatanggap yung mga binibigay ko sa kanilang tulong pinansyal. Matagal din namin pinagtalunan ng asawa ko ang patungkol dito, mga idol. At dahil nga sa pagiging madamot niya sa pamilya ko, tuluyan na rin naging malamig ang relasyon naming dalawa. Ma? Pa? Pa?
Oh,
Mano po pa?
kasama ba, kasama ba yung magaling mong asawa?
Ah, hindi pa. Anak, pasok ka muna sa loob.
Lolo, mano po, Lolo.
Oh, teka, bakit may dala kayong maleta?
Lolo, dito daw po muna kami matutulog, Lolo.
Sige, maglaro ka muna doon.
Okay po, Lolo.
Ano, Mary Grace?
Kumusta ang magaling mong asawa?
Ah, pa, pasensya na talaga sa nangyari ah. Eh, masama yung hulog ni Richard nung araw na yun eh. Kung maalam na maggaganon siya dito nung isang araw.
Eh bakit naparito ka?
Eh, lagi na kami nagtatalo sa bahay. Para naman mapayapa yung utak ko, pati na rin yung anak ko. Dinala ko na muna dito. Pwede ba dito muna kami pa? Alam ko, masama loob niyo sa amin eh.
Hindi masama ang loob ko sa inyo. Halika dito. Dito na kayo muna.
Pasensya na pa.
Hanggat eh, hindi pa kayo maayos ng asawa mo, eh, welcome ka dito sa bahay.
Oh, ano nangyari?
Ma, mano po?
Kaawaan ka ng Diyos. Oh, bakit kayo nandito? Nag-alsa balutang ka ba?
Hindi naman, ma. Gusto ko lang din talaga humingi ng tawad eh dahil dun sa nangyari na nakaraan. Sana okay-okay na tayo.
Eh, wala naman magtutulungan kundi tayo lang naman. At saka anak ka namin. At yung motor ni Buboy, pinahatid ko na doon sa bahay ninyo.
Pa, wag na. Kay Buboy yun eh.
Eh,
Kumikita na nga siya eh. Binalik niyo pa.
babalik yon. Kukuha na lang kami ng bago.
Oo nga, anak.
Para hindi na rin, wala na rin masabi ang asawa mo si Richard.
Oo. Humiram na lang ako sa tiya mo. Huhulog-hulugan na lang namin. Kung anong kitain ni Boboy, eh yun ay panghulog sa motor hanggang sa mabuno na yung motor. Ayoko na rin dyan makiano sa asawa mo. Masyadong madada. Ayoko na nasamaan ng loob. Konti na lang ang panahon namin dito, nai-stress na ako sa kanya.
Hayaan niyo, ma. Sabihan ko na lang muna si Richard. Sa ngayon, magpapalamig na muna kami dito ng anak ko.
Mas maigi. Eh, bueno, eh, paglutuan natin si Mary Grace ng makakain. Ah, Nelly.
Oo nga, anak. Tama na muna yung mga ganyan kadramaha sa asawa mo. Dito ka na muna para may kasama kami ng tatay mo.
Maraming beses na tayong nag-away, di mo ba napupuna?